Doon lang sa ICI, Senator. Pero ang decision na nila is not to make it public. So who can tell them, who can force them or kung ano man para isa publiko nila yung procedures.
Well, remember, Pahapyaw, I talked about that on the floor. Na while it's a good idea to have an independent commission, anong parameters? 'Di ba? Kasi at least ako ha, pag independent kasi, independent from who and what? Balik ko sa inyo. Eh, first meeting nila sa Malacanang eh. Tapos ang nag-appoint, Malacanang. Walang opposition na in-appoint. Walang religious leaders na in-appoint. Tapos nung si Ate Claire inintriga si Magalong, nawala sila nag-appoint ng bago. So, di ba, everyone sees the sincerity of the president in getting ano, but it's not necessarily independent. Then do they have the powers? Then hindi siya ano, di ba? So, maraming problema. And then yun nga, then yung House may investigation, tinuturo Senate, tumigil. Senate, tinuturo House, napunta sa ano, biglang pinalitan yung chairman. So, but I can tell you, medyo unfair sa minority yung sinasabing pag nagpalit ng ano, suspect yung Blue Ribbon. Eh naumpisahan yan. Mga miyembro ng minority nandun. Si Senator Marcoleta ang chairman nung nagumpisa. May narinig nyo ba kayo sa amin na suspect na papatayin to? Kasi alam kong hindi papatayin ni Senator Lacson yung hearing na yan. Iba lang yung direksyon. So even if mapunta sa minority or yung minority maging majority, walang papatay ng investigasyon na yan. And yung direction is important in the sense that people will understand, but it's open. Any senator can butt in at any time. That's the nature ng congressional hearings, kaya maganda eh. Di ba? Oh, but titigil lahat yan kapag ka matibay yung batas sa ICI and mapakita nila yung direksyon at mapapakita nilang ano, lumalapit sila, hindi lumalayo. Lahat kasi ng investigasyon ngayon, lumalawak. I will not say that the investigations daw has not been producing fruit. Ang problema nga, hindi natutumbok yung bullseye eh. Yung masterminds with an S, and secondly, yung ano, yung sistema. Eh, any crime, kailangan may working theory kanyan. Di ba? Yan ba sabay-sabay na lang na corruption everywhere? Na nagkanya-kanya na lang? O yan ba may isang mastermind na eto pondo ng gobyerno, paano natin gaganituhin? So wala kayong narinig na gano'n, wala tayong narinig ganun eh. Di ba? Magkakalinaw yan, ilabas lang kaagad yung ano, yung saan mga lugar. Kasi kung makikita mo nationwide meron biglang ghost lahat, ibang usapan yon. Pero let's say apat na probinsya, kalahati lahat, pati yung percentage ha. So kahit sa Bulacan, hindi naman sinasabing 100% doon ay Ay ghost. Kasi kung 100% ghost doon, edi pila na natin din lahat ng contractor doon. Maraming masasabi yung mga yon. Diba?
Sir, basta yung sa ICI is open it to the kung hindi man buksan sa publiko, at least sa media.
More transparency. So, dun sa sinabi nilang ayaw nila i-live stream, sige, assuming hindi na magbabago isipan nila. So, ibalik natin sa kanila. What form of transparency can you offer that will give us enough information that the journey will be together? Hindi kayo lang.
Ano bang downside sa Senator nung sa na closed door siya?
Hindi yung, kasi kahit sinong nag-iimbestiga ngayon, iniimbestigahan din eh. Kaya siyempre, iwas intriga yung, di ba kahit kami naman sa Blue Ribbon eh, kung ginawa naming executive committee at ano yon, executive session, tapos kami-kami lang. Kaya lang, maniniwala ba ang publiko sa mangyayari? Ang kaibahan, hindi naman congressman, senador na sa ICI, so wala naman silang projects doon. But di ba, yun ang sinabi ko kay Senator Ping noon, nung sinabi niyang hahabulin niya ng taga pag may nagsabing may pondo siya. Sabi ko kasi yung motive or yung pwedeng ibintang sa'yo, hindi lang yung pondo eh. Lahat tayo may interest eh. Political interest, economic interest, interest sa atin. And it's not always bad. Di ba? May motivation tayong lahat eh. Kaya ang kakampi natin dito, yung, kayo nga network eh, news network eh. Minsan na naharas pa eh, na may agenda kayo eh. Di ba? Yung pa kayang itong mga political.
Sir, isa lang. So,
Yun yung isang suggestion. Will they allow X number of media? Let's say 10, 15 a day. O, 5 from TV, 5 from radio, 5 from print, or mas marami sa print. O, so for example, the questions they ask. Kung ako, I would crowdsource that. Ha? Kasi your answers is only as good as your